nagtatanong pala guys kung ilang months ako do naka kung ilang gaano ako katagal nagstay sa Pilipinas ano lang guys uh, one month yun pero ang bilis ng panahon parang ang bilis talaga so one month ako doon and then yun balik agad dito kasi nga gusto ko sanang mag-extend kasi ang mahal ng ticket niya mag-extend guys oy okay? pero yun so hindi na ako nakapag ano at also nag-alala ako kasi nga ang mga alaga ko si mister lang dito and then yung mga alaga is hindi talaga pwede ding iwan ng matagal kasi uh, naawa ako sa kapatid ni Mr. Dalawa kasi sila yung nagbantay-bantay dito so kaya one month lang ako dun guys mapili lang sa mga nang -aaway sa akin tungkol sa mga kung ayaw ninyo yung vlog ko nang away na marami akong kinakain dito and then sa Pilipinas wala problema na yan ninyo guys in uh, problema na yun ninyo kung yun yung iniisip pati in, uh, ni kain lang na no? eh. dito oh tumubo na marami rami din ito guys look harvestin natin kasi maraming langaw gilangaw guys look oh, ang dami na kasi niya guys no? so kailangan na talaga siyang kumi tutubo pa yan Ang gagawin ko is akin itong e eh, kumuls tubig eh, para ano uh, para mawala yung kung anong meron yan you know, o yung mga mga insekto ang dami kong harvest guys o oh, mm, iba di diba ano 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 So hinati ko siya guys you no know, para ano para tubigan natin siya nang maginaw at saka mang mangambak yung mga insekto. So ang dami-dami nating harvest oh di ba? Hmm. So mga aninipo talaga ang dami kaya yan. So yun, lumalabas yan sila guys kusa. Kung anong merong ang dito yung mga kahit anik-anik mga uod kung may uod labas yan so yan pabayaan natin dyan so organic po kasi ito guys walang halong mga uh, chemical spray something this time talaga wala talaga guys kahit yung mga ilalagay ko sa lupa wala you know yan sya so yan punta kaming ano muna eh In Home Depot and then Mary Jane mag ano kami mag i drive drive ko lang si mister no i drive drive ko lang siya We left without eating, huh? Okay. Five o'clock already, and they will be starving, especially. Uh, seriously? They, don't be seriously me. I don't like that. They will be starving. Yes, son. They will be like. These kids eat all day and night. They won't be starving. All day and night? They eat constantly. Huh? Happy decided to just go running to Home Depot, and he want to get what he want. That's really what I want. Way never happened. Park now. For First, a good way you have to pick this because time. Because it's, it's this far down. I was just going to damage the tractor or the shed or something. Because the what? So. <clears throat> but I'll drive this way. You can eat your ice cream while I'm driving. I always get a shake, so it doesn't matter. ako ni Tami ng ice cream, no? Malagpot na mo ba? Bumili siya ng ice cream. Vanilla lang naman. Ayaw ko ng cone kasi. Yung cone kasi, ano siya? Yung parang sobrang, ala, sobrang tamis nito. Ala, grabe yung tamis. Parang maring kaon mo asukar na lima kilo. Grabe ang tamis guys. You want me to hold it? Take my phone out there. Where is it? It's right here. Why? take your phone out. Oh. Hala, hala, hold it. Bumili din siya sa kanya. Ayan na si Mr. Alis na siya guys. Uh, at mag move tayo sa ano. In driving seat. Milk na siya guys. Grabe. Kailangan natin siyang aim. Eh. Okay John. I okay. get on the seat What's wrong? Getting this out of the shelf, put it on the cart. Uh -huh. Well, it was a whole piece before I cut it, now it's two pieces. Okay, so did, did somebody <laughs> help you over there? Yeah, they came over so you want help? Yeah, I appreciate it. <laughs> Gigutom na guys. Nagutom na ito pa lang yung mga kasama ko dito. Oh, come on, let's go. Come on. Come on. Chuchu. Come on. Come on. Come on. Come on. Nagutom sila eh. Nagutom ang mga kigohon. Sabi pa nila, iniwan nyo kami. Kasi tingkain na, tingkain. Tingkao na nila ba? Din iniwan ko. Ah. ba? Diba? Meron pa ako ditong sagbot. O oh. Nilinis ko na siya guys. Pa isa-isa. Oh. Mm, diba? Diba? Ito yung balsamic na sinabi niya. It's a vinegar, guys, but product of Italy. <laughs> of Modena. Balsamic of Modena. Balsamic. I don't know what is the difference of that. The regular the regular apple cider. And balsamic. This is red, no? This is what Andrea like. Oh, red, but red this is balsamic. That's so much love! huy Wait, it's getting—it's strong. This looks like a blood. It's brown. How can it like blood? It's red, no. dark, freaking red. Red wine is red wine.